Tinanong ko po kasi siya eh, Mayor Alice Guo.
Ah, ah,
Nagulat po talaga ako na makaka- makakaharap ko itong taong ito. Tama.
Baka na starstruck kayo masyado.
Ang una ko pong gustong sabihin ay in truthfulness po, hindi ko po alam na may warrant si Mayor Alice Guo. Hindi ko po alam kung paano ko po kayo makukumbinse, pero yun po ang totoo. Kung meron man pong ah, pagkakamali on my part na ma-identify ko po na inakala ko pong si Alice Guo, hindi ko ho talaga alam na siya yon o hindi po siya yon. Basta't nagpakita po ng I D at inakala ko po na siya. Yun po yung aking masasabi. Salamat po.
Madam Chair, can I just
Nagpakita po siya ng ano?
Nagpakita po siya ng driver's license.
one question po kasi just to be clarified, uh, Attorney Galicia, nakita niyo po, sa, sa sinasabi niyo, nakita niyo po itong ah, Alice Guo na ito na personal na pumunta sa inyong opisina. Is that a correct statement, Your Honor?
Ah, sa ngayon po, hindi ko na po masabi kung talagang siya yung nakita ko. Pero hawig po.
So, ibig sabihin po, inassume po ninyo, inassume po ninyo na siya ito na nagpunta sa inyong opisina at nag, ah, nagpanotaryo po sa inyo. Ah, alam niyo po siya yon kasi yun yung una, di ba? Kasi kung alam niyo na hindi siya yon, hindi niyo ho gagawin yon. So alam niyo na siya yon, nagpunta, nagpakita sa inyo, kaya niyo po ninotaryo. Tama po ba yung ah, sagot na yon?
Ah,
At attorney, sabi niyo hawig. So hindi kayo totally ah, unaware sa mga hearings or kahit sa mga paglimbag ng photo ni Alice Guo sa mga dyaryo o hindi nyo totally hindi naririnig ang mga balita sa radyo dahil nasabi nyo pong hawig niya. So alam nyo yung pagkakamukha ni ah, Mayor Alice.
nakikita mam- naman po talaga yung itsura ni ah, Mayor Guo sa mga sa mga dyaryo, sa internet, nakikita ko naman po talaga. Pero talaga ho yun lang ang aking perception. How
Ah, mahirap po yata kasi, attorney, no? Dumating po yung tao, nakita mo po siya, alam mo na siya si Alice Guo. Is that yes or no?
Tinanong ko po kasi siya eh, Mayor Alice Guo. Sabi niya sa akin, Alice na lang po.
That alone, ah, yun na po yung pinaka fact-checking ninyo bago kayo magnotaryo. Dahil sinabi niyang siya si Alice, okay na? Ganun na, ganun lang po ba yun?
Ah, sa totoo lang po, siguro error nga on my part, pero para po akong nagulat eh.
Ah, ah,
Nagulat po talaga ako na makaka- makakaharap ko itong taong ito.
Bakit kayo nagulat?
yeah, sorry.
Eh kasi po, Ah, hindi naman po ako yung tipo ng tao na para puntahan po ng ganong klaseng mataas na tao. Meron lang pong nagsabi na kakilala na pumunta po ng opisina ko at hinihintay daw po ako para magpanotaryo.
Sinong kakilala po yun?
Yun pong, ang alam ko pong pangalan niya talaga, Alan.
Alan ano po?
Hindi ko po alam ang apelyido.
Yep.
An, ah, if I, if I may, anong, oh, anong pagkakilala nyo dun sa Alan?
A- anong relasyon niyo sa kanya?
Ah, kasama ko po, ang alam ko po, kamiyembro ko po siya isang, sa isang organisasyon.
Aling organisasyon po?
Yun pong aking religion.
Ah, ano pong religion nyo?
Ah, pwede ko ba bang hindi sagutin?
So, kasama nyo po sa isang relihiyon si Sir Alan, pero hindi nyo alam ang kanilang apelyido.
Opo. Hindi ko po alam ang apelyido.
Okay.
So base po doon sa pagkakakilala niyo kay Alan, yun po yung dahilan kung bakit niyo in-entertain si Alice doon sa inyong opisina.
Ang wala ho talaga akong alam na magpapanotaryo po siya ng kung sino. Ang sabi lang po ay magpapanotaryo daw.
Doon lang siya sa sasakyan niya, yung Alice di umano na yon.
Opo. Opo, dun lang po.
Regular ba kayong ganyang magnotaryo na hindi nyo pinapapasok sa opisina? At saka seven p m, gabi na po.
Gabi na po.
Oh, may ganyang, parang may ganyang ah, special consideration ba kayo sa lahat ng mga kliyente nyo na pag magpapanotaryo, okay lang kahit gabi na, past office hours, tapos ni hindi papasok sa opisina nyo at dun lang nasa sasakyan niya?
Actually po, ah, n- parang nahiya po ako na pababain at paakyatin pa sa opisina ko eh. Kasi ang perception ko nga po, siya si Mayor Guo.
Bakit naman kayo mahihiya? Kami pong lahat na nagtatrabaho sa gobyerno, ah, bababa kami sa sasakyan, aakyat sa opisina.
Tama.
Baka na starstruck kayo masyado.